Magandang araw po mga kabayan. Tayo po ay magluluto ng konting nilagang ulo ng baboy ngayon. Ito po ang ating panahog. Ay may pechay po tayo, repolyo, saging saba, mais, at dahon lang po ng sibuyas. Simpleng nilagang ulo ng baboy lang po yan mga kabayan. Ating mais para lumambot na ng konti. Medyo malambot na po ang ating baboy. Yan. Lagyan na po natin ang ating saging saba. Meron na rin po yung paminta at saka sibuyas. Pag matabang po, lagyan po natin ng konting asin ayon po sa inyong panlasa. Yan. Maya-maya po natin ilagay ang ating pechay at saka repolyo pag medyo malambot-lambot na ating karne. Okay na po ang ating mga mais. Pwede na po nating lagyan ng pechay. Unahin po natin ang pechay dahil madali lang pong maluto ang repolyo. Yan. Tapos po, takpan muna natin. Mga kaibigan, mga kabayan, malapit na po mga luto ang ating nilagang ulo ng baboy. Kung gusto po natin ng mas malasa pa, lagyan natin ng Knorr pork cubes. Kung gusto nyo lang po. Yan po. Pwede na po nating ilagay ang ating repolyo. Madali lang pong maluto yan. five minutes, luto na po yan. Paki-subscribe lang po ang ating channel, Dwayneliscioso. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Takpan muna po natin. In five minutes, luto na po yan. Dahon ng sibuyas. Yan, para mas masarap pa. Yan, mga three minutes na lang. Tayo maghahain at kakain na. God bless po sa lahat ng mga sumusubaybay, nag-subscribe. Shoutout po sa lahat ng mga O F W at lahat po ng sumusubaybay. Ayan po, pwede na po yan. Half cook na po ang ating repolyo para mas masarap.
Yan po ang ating nilagang ulo ng baboy. Tayo po'y kakain na. At ito po ang ating sausawan, kalamansi at sili. Masarap po sa nilaga yan. Ang ating sausawan ay kalamansi, patis, sili. Yan po. Kung di nyo pa po na-try yan, try nyo po. Masarap sa nilaga yan.